Nasty or nice?
Teacher-student sex scandal sa Alabama, inimbento lang pala ng isang estudyante. Isang Alabama assistant principal na inakusahan ng pakikipag-sex sa isang estudyante ang nakahinga ng maluwag matapos bawiin ng estudyante ang kanyang kwento. Si Catherine Bell ang assistant principal sa Pellham High School noong isang taon hanggang sa nagsinungaling ang isang estudyante at ipinagsabi sa mga tao na nag-sex sila nito. Hindi nagtagal ay tuluyan nang kumalat ang peke pero nakakalokang skandalo. Dahil dito ay na-pressure ang Shelby School District na masuspend si Bell mula sa trabaho. Pagtagal ay wala nang magawa ang thirty-four-year-old na si Bell kung di mag-resign. Sineryoso ng mga pulis ang issue na ito at kinasuhan nila si Bell ng apat na bilang ng sexual contact kasama ang isang menor de edad na estudyante. Dahil sa isang kasinungalingan ay nasira ang buhay ni Bell. Napilitan siyang ibenta ang bahay niya dahil wala na rin siyang pag-asang makahanap ng trabaho sa lugar na yon. Noong isang linggo, inutos ng isang judge ang pagpapawalang bisa sa mga kaso laban sa inosenteng assistant principal matapos aminin ng estudyante na wala naman palang nangyari sa pagitan nila.